Yung tatawa ako sa sarili ko yan. Kasi kanina may nangyari dun sa ano. Yun, parang parehas kami nagkagulatan ng driver. Ayan. Dito ako ngayon sa ano, Canadian Tire. Yan, Canadian Tire. Yan. Malambot ang gulong natin, tapos tinawagan natin yung kaibigan natin na si Anthony, yung may-ari ng Bloomfield. Yan, lagay ko dito. Yan, may-ari ng Bloomfield. At tinanong ko sa kanya kung saan niya nabili yung kanyang pambomba. Maganda kasi yung pambomba niya. Yun, sinend niya naman sa atin yung link at pupuntahan natin ngayon sa Canadian Tire. Yun, salamat Anthony, may-ari ng Bloomfield. Yan. Tara.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan oh. Diba? Malambot. Ayan. Kaya bibili tayo ngayon. Mas maganda na ano, bumili na tayo kaysa may magpa-bomba-bomba tayo. At least meron tayo sa sasakyan. Meron akong pambomba pero ano eh, pang ano lang siya. Yung pang parang wala lang. Ayan. <laughs> Kaya ngayon bibili tayo. Yung pandiinan. Sabi niya aisle 5. Aisle 5 daw. Dito, ayan. Nakalabas na yung mga pangkaskas sa winter, oh. <laughs> Aisle 5. At parang wala naman. Ah, baka dito. 5. 5 pa rin naman to. Aisle 5. Parang wala. Ah, yan. Dito siguro. Mga ano to eh, no? Mga jack eh, no? Yun. Nakita ko na siya. Eto, oh. Save $20. Titignan ko to. 23 lang. Standard car tire in 5 minutes. Car and bicycle. Ano ba? Paano to? Ayun. Mas malakas to kaysa doon. Yun. Chinek ko lahat. Ito talaga. <laughs> Yun. Salamat ulit sa ano. Bayaran na natin. Na, dumaan ako Asian. Ayan. Binombahan ko na. Lumalambot na talaga eh. Ayan, namili tayo ng konti lang.
<laughs> Bombahan natin yung tatlo. Kanina binombahan ko lang doon kasi baka hindi umaabot eh. Pero wala naman siyang butas, okay naman. Kaya yun, bombahan na natin. Maganda, magandang bumili nito. Yan. $33. $33 siya. Pasensya na, maingay. <laughs> $33 siya. Naka-sale pa. Kaya kung gusto nyo bumili, Canadian Tire, Albert Street. Wala, magagasgas pa yata. Ayan o, di ba? O, di ba? Tapos, sasaksak nyo lang siya sa sasakyan. Ayan o. Kung hindi nyo alam yung tire pressure ng sasakyan nyo, dito lang sa gilid. Sa akin, 35. Ayan o. Kaya, bombahan na natin. Pantay na natin lahat, di ba? Bombahan na natin. May mga ano siya, may mga ibang pito siya. Ah, pito ba yun? Yung pangsalpak dito, pwede sa bola, pwede sa ano. Wala, hinahangin na doon. Ayan, tapos on nyo lang. Okay na pala to. 35 na to eh. Sa kabila naman. Ito yung mga ano, kasama niya. Ayan, bobombahan natin tong bola. Ayan. Hindi naman to yung average na bola eh, di ba? Para mapaglaruan ni Dylan tsaka ni Dave. Ang tigas nito eh, tingnan nyo. <laughs> Ang lambot eh, no? Yeah. Grabe yun ah. Kaya yun, bombahan na lang natin. Yun, bombahan natin para mapaglaruan na nila.
Eto yan yung pito. Pito ba tawag dito? Yan. Dito kami. Testing lang. Ito yung binili ko kanina. Ginawa ko siyang isaw na ganyan. Tinimplahan, nilaga, tapos yun. Pinalambot. Marami pa doon. Testing lang to. May interview kami. Mag-iihaw lang muna si Lani ng ito ulam namin, no? Ang tawag dito? Kalimutan ko na. Mackerel. Inihaw na mackerel. Yan. Tapos testing nito. Testing lang. Pagkatapos ng interview, tsaka namin lulutuin lahat. Pwede rin pala eh, no? First time namin to ihawin tong mackerel. Mura kasi sa Superstore, 7. Ayos na ba yung isaw?
Ano siguro, nilaga mo na ito.
Oo, nalaga na yan. Malambot na yan eh. Yun, no? Pwede kaya ihalo sa dinengdeng to? Hmm? Tanong natin si Jocelyn. Siya yung expert ng dinengdeng. Paglulutuin natin siya sa ano, sa Calgary. Yun, no? Yan, oh. <laughs> Minsan lang, minsan. Malambot na naman to na pressure cooker na to eh. Yun, kain tayo. Kaya kami nagluto ng ganito kasi nung pumunta kami sa Taste of the Philippines, ang haba <laughs> ng pila, hindi kami nakabili. <laughs> Kaya gumawa na lang kami, o, di ba? Pwede na kami magbenta. Next year magbebenta kami doon. <laughs> Ayun. Pag inihaw mo pala tong mackerel, ano, amoy tamban. Di ba masarap din yung tamban sa Pilipinas? Parang wala pa ako nakitang tamban dito eh. Diba? Ayos na naman yan. $7 yata ito isang plastic eh. Oh. Diba? Makakain ka na ng inihaw. Yan yung ginawa namin, oh. <laughs> Tapos, tingnan nyo. Yun, oh.
Oh, di ba? Ang sarap. Kain tayo, ha? Kain. Yung, dito tayo sa bahay, galing tayong trabaho. Mag alas 4. Ang bilis ang oras pag nandito sa bahay, no? Pero sa trabaho, hintay ako ng hintay ng oras. <laughs> Ang tagal talaga. Ayan. Hulaan yung merienda namin. Ang paborito ng lahat. Yan. Ang mahiwagang ay sopas. Yun, no? Kita nyo to? Mainit ngayon ha, pero sopas ang merienda namin. Ayan. Oh. Kain tayo. Tapos may itlog oh, na organic. Isang order nga po.
Magkano ba order ngayon sa Pinas?
Wow, ayun. Comment nga kayo magkano na isang order ng sopas.
20.
Dati 5 lang, di ba?
O, lima ganito.
<laughs> Kain tayo. Yun.
Tayo.
Okay na. Doyot. Tsaka itlog, dalawa. Oo, dalawang order. Yo. Ayan, ang init pero <laughs> sopas tayo. Favorite. Yun. <laughs> Masarap ako. Nainggit ba kayo dun sa sopas kanina? <laughs> Puro pagkain yung vlog natin nun. Nung isang araw yun eh, nag-barbecue kami ng ano, ng isaw, tapos isda. Tapos ngayon naman, yung sopas, di ba? Ayan, pasensya na kayo sa mata ko ha. Tinatapos ko lang tong ano, i-edit natin. Ayan. Tapos, shoutout tayo yung pinangako natin. Yung mga nag-comment sa last vlog natin. Ayan. Ayan, shoutout tayo ngayon. Ayan. Ay, teka lang. <laughs> Yun, shoutout kay Nancy Huggins. Yan, Nancy Huggins ng U. Sabi niya, dito sa US, walang ganyan. Mahirap pa rin makakuha ng visitor's visa. Mahirap pa rin makakuha ng visitor's visa sa atin. At kung makakuha ka, walang kumukuha sa iyo magtrabaho. Kaya maraming ang tago ng tago na lang. Yun ang nakakatakot. Pagka nangyari yan dito sa Canada, yung mawalan, tapos baka mag-TNT sila. Pero mga kababayan, wag na wag niyong gagawin yun. Kasi masigasig yung mga ano, mga nagsusumbong dito. Kwento ko lang ah, yung kinuwento sa akin nung katrabaho ko yan. Yung anak niya, nagtatrabaho, di ba? Meron doon Walang papel. Kumbaga, trabaho, kinuha rin, may kumuha din, syempre, may kumuha. Tapos, may nakaaway siya na dun din sa trabaho na yon. Ayun, sinumbong siya. Nagulat daw yung anak niya, dumating daw yung para mga pulis. Ewan ko kung pulis yun, hindi ko alam kung ano agency. Pumunta daw yung sasakyan sa harapan, tapos pumunta pa sa likod. Kumbaga, walang kawala. Pero nakaalis na pala yung undocumented dun sa ano na yun, sa trabaho nila. Kaya yun, ganun, masigasig dito pag sinumbong ka talaga. Kaya huwag na huwag niyong gagawin. Marami pa naman, <laughs> lalo na pag may nakaaway ka, di ba? Tapos hindi ka nakasundo sa trabaho, alam, hindi mo nakasundo sa trabaho, alam niya na undocumented ka, sumbong ka nun. Yun. Yun, nakwento sa akin yun nung katrabaho ko. Tapos yun, yun kay Ate Cres, yan. Shout out sa'yo. Rita Mejia, yun. Hi Mark, that's good. They are all schooling now. Yun. Sabi din ni Ate Cres, aloha. Yan, taga Hawaii si Ate Cres. Yan, shout out sa Ate Cres. Then, kay Jamie Kindara, yan, shout out. Kay Eliza Christie, sana all lakad lang ang paghatid at sundo. <laughs> Ayan, napanood niya yun, ano, yun, shout out sa'yo. Yung hinatid ko si Dylan tsaka si Dave, di ba? Lakad lang, yan. Life with the Cornels, yun, shout out sa inyo. Hello, Carino Pam, grade 1 na pala si Dylan. Grade 1 na si Dylan, yan. Det Bernal, yan. Jenny Ann Caballero, yan. Isay Channel, shoutout pati kay Mama at Hailey, yan. Pati na rin sa asawa mo, sa hubby mo. <laughs> Yan, shoutout. Taga Vancouver to si Isay. Yan, may vlog siya, Isay Channel, Chan Life in Canada. Yan. Judith Nguyen, yun, shoutout sa'yo, Judith. Lori Suarez, yan. Ana Mike Kla, yun, sabi ko. Shoutout Pingol Family o Pingol Family ng Dubai, yun. Berna Deruna Piads, yan. Kaloy Kami, yan, shoutout sa inyo. Ad Travels, yun. Sabi niya, na-mention na rin ni Kainag sa vlog niya, ayo sakto off daw niya. Ayun, yung sinasabi ni Ad Travels dito, yun yung pupunta kami ng Calgary sa October 4 and 5. Yan, magkita-kita tayo. Merong sales event ang Elements. Lalagay ko dito yung poster. Yan. May sales event ang Elements at inosponsoran ang Spot Pinoy. Ako, si Ina, and si Rice. Yan. Kasama si Alwin and Emma at Inags. Yun. Kaya magkita-kita tayo sa October 4 and 5 yun. Sa sales event ng Elements Residences. Yan. Sa ano siya? Sa Pacific Hat, Southeast Calgary. Magkita-kita po tayo dyan, October 4 and 5. Yan. Tapos, yun, kita-kita tayo dyan ha. RJS, yan. Donnie Herrera, yan. Sabi niya, Don, ano, matagal na po ba kayo dyan and how long bago kayo naging PR dyan? Yun, siguro bagong-bago to si Dory, ano, Dory Herrera, ayan. 11 years na, tapos after 11 years, tapos 2013 ako dumating dito, 2017 na PR kami. Yung Catherine Salazar, yan. Sadie Frankie. Sabi niya, ano po yung solution sa ipis? May tanong din si ano daw ang solution. Meron, sino ba yung nagtanong din dito? Yan. Si RJS. Yun, gagawin natin yan sa mga iba't sa susunod na vlog, yung solution na ginawa ko dun sa apartment namin dati. Kasi naikwento ko dun sa last vlog, may ipis dun eh, may ipis. Yun. Naubos natin yung mga ipis dun. Talaga, promise, naubos ko. Kasi yung mga kapitbahay namin dun sa apartment, nagtaka rin na wala yung mga ipis nila. Ayan. Ayan, sabi ni Sadie Frankie, magandang tanong to. Sabi niya, ano po ang vision nyo sa Carino Family Channel once na grown up na po ang mga kids? Mag-iba po ba ng kayo ng focus sa content? Siguro ano, pag lumaki na sila, siguro travel-travel na lang kung ano ginagawa namin dalawa ni Lani. Ganun na lang siguro. Pero yun pa rin, papakita pa rin namin ang buhay dito sa Canada. Yan. Jamie Kendara, yan. Praying na umayon ng kapalaran para sa mga nangangarap na makarating sa Canada at na pagbigyan ng pagkakataon. Laban lang para sa pangarap. Pangarap. Huwag mawala ng pag-asa. Pray more. Yun, oh, huwag mawala ng pag-asa. Hanggat may buhay, di ba, may pag-asa. Yan. Susan Moreno, Mark, you need to apply your family citizenship. Oo, inaayos na po namin. Yan. Ate Susan. Tapos, yun. Shout out ulit tayo dito. May mga sa kabilang ano, yung sa previous na vlog yan. Suzanne Agustin, yon, shout out sa inyo. Ayan. Nepomucenon, yon. Susan Jimenez, watching from New Jersey, love your vlogs. Yun. Ellie C, yan. Nikki, tapos Catherine Cañita, Eyes on the Matas, yun. Sammy Bert, yun. TH Maverick. Then Henry JSRZ, yan. Serrano Pau, Marlene Benta. User, sabi niya. Rodrigo.
Raisa Ho Joromat, sabi niya yan. Susan Moreno, Kaloy kami uli, Adronica, PJ Dasol, Gerald Garcia, Cora de Guzman, Ron, Lourdes Tan, American Bullies, yun, shout out sa'yo pare. Creative Moments, Creative Shots Event Management <laughs> yun. At Luis D. Canon, yun. Maraming maraming salamat po sa comment nyo at sa laging panonood sa Carino Family. Makapag-shoutout na tayo at yung magandang tanong yung balikan natin yung kanina para elaborate uli natin. Sabi niya, ano yun, kanina. Ayun yung sabi ni Nancy Huggins, sabi niya, no, mahirap pa rin ang makakuha ng visitor visa. At kung makakuha, walang kumukuha sa'yo. Magtrabaho, kaya maraming tago ng tago. Yun talaga. Huwag kayo magti-TNT. TNT sa Canada, nako, delikado po yan talaga, delikado. Talagang malamang sa malamang mahuhuli po kayo. Marami pong ibang paraan, pero huwag po kayo magti-TNT talaga. <laughs> Delikado talaga. Kaya yun, maraming maraming salamat sa laging panonood at ingat po kayong lahat. Yun, kita-kits ulit sa Calgary, October 4 and 5. Bye!